So ito nga mga kabatang helmet, super mabilisan lang to. Hindi ko alam kung nasaan si Jupiter ngayon. Pero eto nga ang latest ganap ni Mayor Leni Robredo hinggil naman dun sa mga nag-grant na na mga lupain. So ito, panoorin natin.
Aldaw na Martes sa People's Hall, pinanginutan ni Mayor Leni Robredo ang pagdistribuir kang total na 431 na mga land titles sa mga benepisyaryo kang programang paharong kang gobyerno lokal. Sigun sa alkalde, parte ini kang paghinguha kan sa iyang administrasyon na magkaigwa ning disente asin pagsasadiring baratong harong asin pagsasadiring lugar o lote na mapapagtugdukan kan saindang sadiring harong ang mga Nagueño asin maitao ang titulo sa mga ini.
Gusto tang ipahiling duman sa iba na nag-distribute na ngunyan para maengganyo na na maging fully paid ang iba. Tanganing ma-distribute na si titles. Iyo man yan si first order of the day kang nagtukaw ako. Nasabi ko dapat si mga bayad na ma-distribute na talaga. Ta haloy na sila naghahalat. So na-rush man kang HSDO, nakahabol ini 431. Tapos iyon nga yan, second batch sa December. Hopefully, mas good paid. Dakulaon kayong bagay sa inda na kapot na ninda ang titulo. Ta, para sa inda, dawa nga ni sinda na may sadiri ngunyan. Pero until makaputan ninda si physical na titulo, permi ninda sinasabi na makakaturog na kami pagkabanggi, ta kapot nila.
By December, ma'am, mga by December, mga pira pa ma'am?
Hopefully magdagdag si more than 600. More than 600 ang pinaprocess ko niyan.
Sinabi pa kang alkalde na igwa pang mga good news para man sa housing program kang gobyerno lokal sa tabang kang mga national agencies, siring kan DHSUD asin iba pang line agencies.
Actually, kadakol kita ngunyan ng good news as far as housing is concerned. After katong nag-appear kita sa DHSUD, nag-decide ang DHSUD na ipapilot kita sa kadakol na mga programa. Si 4PH, yaon man giraray, pero may dagdag ini itong 4PH Plus na ma-pilot digdi sa tuya. Itong CMP, bagong relaunch, pilot site man kita, may tulo kitang sites. Just last week, kaulay ta ulit ang DHSUD, nag-o-offer sindang pang-develop ng mga existing na. So, pigtao ta si Liberty sa Cararayan. So, kadakol kitang maaayos ngunyan na sa bagong DHSUD, very, very active ang bagong administration as far as housing is concerned. So talaga ma-benefit sa satuyang urban poor.
Sa primerong 100 days kang Robredo administration, kabali sa kamawotan ni Mayor Leni na makapagdistribuir ning land titles para sa housing program beneficiaries kan syudad.
O di ba mga kabatang helmet, basta pag si Mayor Leni Robredo talaga nagtrabaho, eh lahat ay aangat ang buhay, o di ba? Ang ganda talaga ng isinusulong ni Mayor Leni na lahat ng mga tiga-Naga, lahat ng mga residente doon, magkaroon talaga ng matutuluyan, ng matitirhan, yung talagang sa kanila na yung lupa, yung bahay, o di ba? Diyos ko, eh ngayon nangyayari sa bansang Pilipinas, ewan ko na talaga eh. Sayang yung tax natin, ha? Kung napupunta lang sa travel-travel, sayang talaga yung binabayad natin tax. Pero dyan kay Mayor Leni, oh, walang sayang, walang tapon yung tax natin. Talaga nagagamit ng tama at napupunta sa tama. Makalipat na nga ng Naga.